Game.
Lagi mo pa rin pangarapin ang may marating. Ano man ang mga pagsubok at problema ang dumating. Mabagal man ang pag-abante? Okay lang yan.
Kalan pala yung nagawa nyo, kalan.
Basta ang importante, dumidiskarte. Tandaan mo na ang buhay ay hindi laging malungkot at malumbay. Kaya patuloy ka lang lumaban at maging matibay.
Wala kanyon yun, kalan.
Dahil darating din ang araw, lahat ng plano mo sa buhay ay magtatagumpay.
Magkaldero na lang tayo sa mga ito. Kaldero na lang.
Di, di ayos to mga ito. Kaya yan, nagkalan na yan eh. Mga idol, panlaban ng kano. Sa mga Hapon. Eh, itong bata na to eh, daming kalokohan eh.
Puputok naman pala eh.
Oh. Kanyon, kanyon.
Boy, baka magulat ka na naman ha. Ay, pinyo.
Wala ang pera.
Napuputok naman pala eh. Kaso supot eh.
Ya.
Ano ba dapat to? Gas?
Tama na, baka mahilo naman yung kauugoy mo. Ya. Uy!
Tangina.
Legit ah.
Pwede ah.
Pwede, pwede.
Ano kaya malakas? Medyo, medyo may gulat pa.
Merry Christmas!
Uh,
Sabay, sabay, sabay. Makita natin ulit. Sabay, sabay.
pag-aralan natin mga teknik.
Ah.
Kung pwede bang hindi na alugin.
Ayan, ayan, alcohol mo. <laughs> Alcohol lang yan eh. Huwag mo alugin, subukan mo, huwag mo alugin.
Takpan lang, no?
Hindi naman kasi puro alcohol yung kan mo eh.
Ano ba dapat?
Panghu panghugas sa kamay yan eh. Siya, subukan mo ganyan lang. Huwag mo nang alugin. Be, be, be. Ay, yung kanyo natin, panlaban na yan. Ito mga idol, panlaban natin. Hindi tayo madayo sa Pilipinas. <laughs> Libre na! <laughs>
Talagang tao to, wala talaga ito matulungan ko eh.
Supot.
Supot! Ganun! Kape na sila, kape muna!
Takot pa ako. Hindi nito. Sa paputok mismo, ang putang ina. Parang sa kabato. Supot eh. Yun ang...
<laughs> May apoy sa loob, oh. <laughs> Kandila pala yan. <laughs> Kandila pala.
Mali yata yung nagawa mo mo. Ano ba, kalan?
Buhos mo.
Oo! Mapoy!
<laughs> Kalan, kalan yata.
Parang hirap hawakan niya.
Ayaw mo yung alcohol mo.
Ba't ganyan po?
Kalan yata yung nagawa mo. <laughs>
Sabi, patayin nito.
Mm. Yan, pumuputok pala eh.
Ano eh?
Sige, biray, biray.
Oh, alog.
Hindi ng alcohol?
Ganun sa sinabi ko sa'yo. Ganun. Ganun lang.
<laughs> Napa, na, napalo pa ulo mo dyan.
Tumayo ka kasi.
<laughs> Oh, bira, bira. Sindi.
Turn down! Roger that.
Butete. Mas malakas pa yung kaba ko sa'yo eh.
Hindi, hindi naman pala paputok. Lighter pala yan.
Nakasindi ako.
<laughs> Nakasindi ng lighter.